Sa atin sa Pilipinas, kahit sa mga ibang bansa, kapag yung babae na byuda, kung gusto niya mag-asawa uli, siya yung pipili, siya yung maghahanap. Pero dito sa kanila, hindi ganun. Ang katwiran kasi nila dito, dahil uh, nagdowry sila ng maraming baka, yung babae na yon, ipapasa lang dun sa mga kapatid na lalaki. At kung walang kapatid na lalaki, sa mga pinsan, sa mga tiyuhin. Basta doon sa kamag-anak din nila.
You know the reason why we choose in the family because we pay cow.
Ah, ano, I know, I know.
Yeah, that's the main reason.
Magandang araw mga kabayan. Ah, ngayon nga pala ang topic natin sa kultura uli nila. Dahil meron akong nakaraang video na ang topic doon yung uh, sa pag-aasawa. Yung kapatid ni James nag-asawa, kinuha nila yung mga dowry, napakaraming mga baka. At marami yung mga nag-comment na alam ko naman gano'n yung i-comment ng karamihan na kung sa atin daw yon, milyonaryo na. Dahil nga napakarami nga naman, magkano presyo sa atin nun? Talagang milyonaryo. Pero dito sa kanila, hindi ganun. Ganun pa rin yung estado ng buhay nila. Ipapaliwanag ko kung bakit. Dahil uh, napakarami talagang baka nun. Pero bakit hindi magbabago yung uh, estado ng buhay nila? Kasi yung mga baka na yon, hindi lang naman yon dun mapupunta sa pamilya ng babae. Mapupunta yon sa mga kamag-anakan, sa pamilya nila at doon sa mga kamag-anak. Dahil gagamitin din yon para doon sa pag-aasawa ng mga iba nilang mga kamag-anak. Ganun kasi yung kultura nila dito. Kapag merong uh, magdadowry, pati yung uh, mga pinsan, minsan pati kaibigan, humihingi ng parte nila. Halimbawa, yung mga pinsan hihingi ng uh, tigdadalawang baka para sa kanila. Pag napakaraming pinsan, napakarami na nun. Kaya yung uh, isang daang baka, ubos din yun. Konti lang yung matitira para doon sa pamilya ng babae. Sa madaling salita, yung mga baka nila dito, umiikot lang yan sa pang-dowry. Kaya kahit napakarami nilang baka, napakaraming baka sa dowry, ganun pa rin yung estado ng buhay nila. At uh, ibang topic naman, pero sa kultura pa rin nila. Umpisahan natin dun sa katanggap-tanggap naman. Dito sa kanila, kapag yung babae hindi magkaanak, mag-aampon siya pero sa kadugo rin niya. Doon sa mga anak nung kapatid niyang lalaki. Yun na uh, okay lang yun, katanggap-tanggap. Kahit sa atin na uh, madami yung gumagawa ng ganyan.
At uh, doon naman tayo sa hindi katanggap-tanggap. Marami ritong ganun eh. Sa mga ibang bansa, pati sa atin, hindi pwede yung ganun. Pero dito sa kanila, normal lang daw yun. Pag yung babae na byuda at pwede pang magkaanak, ipapasa lang yun dun sa mga kapatid na lalaki. Kung uh, wala siyang gusto doon sa mga kapatid na lalaki, yung iba daw pumipili sa mga pinsan. Pero ang mas nakararami daw talaga, kumukuha doon sa kapatid na lalaki. Pero kung yung babae naman, uh, may edad na at uh, hindi na magkakaanak, yun, uh, wala nang kukuha nun. Bahala na siya sa sarili niya, o kung may mga anak, bahala na siya doon sa mga anak nila.
Like when your brother die, and then and then then the, your brother left two wives out, eh?
And there is wife. Mm.
Then you are going to take them
So they will hand over the, the wives.
to to to, to the person who is still alive, to the brother. Like for example, eh, let, let, let me assuming like when my brother die, then I will take the the wife of my brother because he's gone already.
If, if, if they have a... Mm. How about if uh, many brothers?
Like when five brother dies, eh?
Like five brothers? Mm. No, no, no.
Eh, like uh, when five brothers, no, like it depends.
Re- remaining uh, five brothers.
Like uh, when the first one is elder than you, then you are the one who follow your your lost brother.
Mm.
Then you are going to take over.
Mm. So who, who, who will choose? The, the, the family or the, or the lady?
No, yeah, yeah, the family, the family, yeah, the family.
The family will choose.
Like when the lady doesn't have interest, then she will go and choose uh, uh, one of one of the in family.
Mm.
Will go and choose another person in the family, in the same family, like uh, uncle sons.
Mm. Mm.
Yeah, just like that.
Ah, so it depends. They will uh, they will discuss that one.
It depends. Yeah, but but mostly, eh, like uh, when your brother die, then you are take over the wife of your brother.
Mm.
Yeah. What about there?
Ah, no, no, it's not there in Philippines.
Why?
<laughs> It's not allowed. <laughs>
But here is is allowed.
So how about if the younger brother is still single?
Single.
So that means he's going to have wife.
Yes.
But but they said uh, if they produce a baby, it will be named to the person who died.
Mm. Yeah, it will be named for remembering. You know the reasons why we, we do that because we, we don't want to, to lose the name of our lost brother.
Ah.
Like when your brother die, even if he's not alive, then you are like you are going to give the his name again.
Mm,
You bring up his name so that for remembering.
mm. So y- if the if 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 the young brother is uh, still single, he can still uh, marry uh, for for his name.
Yeah. Yes, for real. Yes.
Ah, okay, okay.
Uh, What about the, what about that?
Uh, no, it, there when uh, like the the husband died,
Mm.
The lady will choose another person, not not from the family.
Why?
It is like that.
You know the reason why we choose in the family because we pay cow.
Hmm. Ah, I know, I know, I know.
Yeah, that's the main reason.
<laughs> You don't want to lose the house also.
Uh, uh, yes, we yeah.
Ah. <laughs>
<laughs> We don't want to lose the cow.
Okay.
Yes.
Uh, now it's clear. Basta ang patakaran nila dito, kung sino yung uh, nakarehistro na asawa, kahit sino yung uh, tumabi dun sa babae, halimbawa yung anak, basta't nabuntis yun, nagkaanak, nakapangalan yun dun sa nakarehistro na asawa. Ganun ang kultura nila. Marami na rin ako naging video na topic na ganyan, na dito yung mga lalaki, mararaming mga asawa. At uh, maniniwala ba kayo na karamihan ng mga lalaki ditong maraming asawa, matatanda na? Ang nagiging pandowry nila kapag yung mga anak nila sa mga unang asawa nila na nag-matured na. Halimbawa, yung sa unang asawa nila, madaming anak na babae, nung umabot ng fourteen years old, pag-aasawahin na nila yon, yung dowry gagamitin uli ng ama para mag-asawa uli, ng bata uli. Marami ditong ganon. At kapag yung matandang lalaki na yun namatay na, at maraming mga bata pang mga asawa, ibibigay lang yun doon sa mga anak na matured na. Ganon ang kultura nila dito. Talagang uh, hindi katanggap-tanggap. At dito nga pala, normal lang din sa kanila, halimbawa merong isang uh, espesyal na anak na lalaki, namatay nang hindi pa nakakapag-asawa. Ang gagawin nila doon, ihahanap nila ng asawa, nakarehistro doon sa taong namatay na yon. Pero ang tatabi doon sa babae, kapatid nung namatay. At yung magiging anak, ipapangalan doon sa asawa na nakarehistro. At uh, yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nagustuhan niyo rin yung uh, shinare ko ngayon at uh, maraming maraming salamat po doon sa mga laging nanonood ng mga ina-upload ko. At doon nga pala sa mga supporter natin dyan, baka naman pwedeng uh, pakicheck din po yung mga ina-upload ko ng mga shorts. Doon kasi sa mga shorts, uh, konti lang yung nanonood eh. Mga four hundred, three hundred, ganun lang. <laughs>